Ayan, yung ahas.
Hindi yan yung kasi luma. Yung dati. Yung dati nga ako eh.
Eh bakit hindi? Kahit na yung bago, pwede paglutuan yun. Ayaw daw?
Kasi yung daw bago, bumabalik daw sa pituan.
My name is
Ibabalik natin yon pagka ano.
Alin ba?
Sabana.
Sige na, iayos na natin yung kwan.
Yung
Tapos yung, yung, mapaunin ba yung mami yung kapapapap?
yung spring, hindi kina-check.
Mapaunin ba yung
Yung halaya, yung halaya.
kalamay? Kalaya?
Oo, baon.
Yung kalamay sa kalaya ate, nasa cooler, labas mo na. Ay, oh. Sige, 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 sige. Sige na ate. Ate. Ah, papunta na ako dyan. Ay, alisin mo yung mga tubig doon sa cooler. Ilinis mo, pa ilalagay doon natin mga pagkain. Doon natin lalagay para minsan ang bitbit. Na.
Ay, binagunusan.
Yung cooler.
Ay, dalawa sila.
Yung, yung cooler sa ilalim ng lababo, tanggalin mo na yung mga laman.
Dito.
Yan, yung mga ahas. Sa big
Dati, picturean mo
Ahas ba ito?
snake.
na.
Ahas ba ito?
No, papunta na ako dyan.
Mga ahas, daddy.
Ahas din yan.
Totoo ka, ihahawakan mo sana?
Oo.
Ay!
Hindi, ay nabuhay yun. Gumagalaw, hindi makikita.
Dito.
Ayan pa yung ulo.
Tutukain ka niya.
Bakit? Saan?
Ayan, oh, daddy.
Ayan, ayan.
Oo.
Tanong mo yun.
Ayan, daddy. Oh, ay, ayan na lang.
Ayun pa dami din. Malalaki.
Ayan na, ayan na, ayan na. Big snake.
Sige, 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 sige.
Maxine! It will bite your finger.
No, Maxine.
Andito na kami sa Tanauan. Susunduin na kayo. Oo.
Inuna ko na sila.
Yung buhaya, hanapan natin, nawawala.
Ano na yung mami sa kwarto?
Dito na kami sa Tanauan, kaya kayo naman ang
Kwarto.
Sa taas.
susunduin.
Pwede rin pa picture dyan eh, para sa Manila Zoo.
Dali lang, saglit lang.
May additional fee. Ay, gusto ko mawala ng
Tanauan. Tanauan, Fort Magsaysay.
Ito may
Palayan City.
Ayoko yun.
Ayun yung wala.
Mabaho.
Yung bayawak.
Ay, guys.
Ayun pa yung malalaki snake.
Ano tawag dito?
One, iguana.
Iguana.
Iguana. Ay, may iguana.
That is the iguana.
Ay, wow.
Ayun yun, yung ibon na malaki sa likod.
Iguana. Ay, eri pa pala.
Ayun o, kamahal kaya niyan.
May iguana.
Mahal yan,
Yung mga ahas yata nilalaro mo.
tulog mo yan. Pinaliguan.
Iguana.
Kamahal kaya niya iguana na yan. Kung yan na naalagaan ko lang, kalaki pera niyan.
Lion.
Ito, agila. Ibon mamay
Hindi agila yan.
Nasaan?
layang lumipad.
Where, where, where?
Parot?
Parot?
Oh.
Parot ba yan?
Hindi ah.
Ayun yung malalaki, yung
What is your name?
Hello, hello!
natuka.
Ayun, mami, ayun oh.
Dito kasi sa likod, kita nyo yan.
Ayun oh.
This one, this one is a parrot.
Ayun, daming ibon oh. Ang daming ibon oh.
Ay, ayun oh.
Ay.
Okay.
Dahan-dahan ka naman, malaglag ka naman.
Lion.
Ayun, may leon oh. Ganyan yung malayan sa bahay mo.
Nasaan ba? Ay, hindi naman totoo.
Ay, ito.
Si Daddy. Hello, hello!
Ayun pa, meron pa sa baba. Meron pa.
Meron.
Mamaya, ikutan natin yun.
Hmm.
Ano nandun na? Sa susi.
Wait lang.
Sa kwarto.
Ito ba yung buhay, oh, gumagalaw, malaki.
Wait lang, Daddy.
Ito malaki, gumagalaw.
Yan, guys. Ah, big snake. My God, so big snake.
Ay, bibilad siya oh.
Ito yung matanda na.
Ano to? Picture sa akin.
Solo.
Solo.
Oh, see? Oh. Oh, ang <laughs>
Tanawan.
Gutom mo, sinusundan ako eh. Oh.
Nako.
Oh, he's so tall.
Oh.
Ay!
Oo.
He's so tall.
Oh.
Yes.
He's tall.
So big snake.
He's going.
Ay, Dervin.
Amin na na, susi. Pupunta ko na sila.
Wait lang, Daddy. Wait lang.
He's going tall.
Gutom tong isa.
Ayan, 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 ayan.
Oh. <laughs> Galit.
Samantha!
Siya ay si Samantha. My name is Samantha.
Huwag lang pong guguluhin at susundutin.
He's so.
Ito si Sentosa.
Oo, siguro. Baka masungit siya.
Hey, this is a snake.
Eh kahit yung mga yun na nag ah, ah, ano yung
That's one snake. Black one
Ang laki niya,
You want to take?
snake.
yung mga
oh.
That's a black snake.
Ito, gutom. <laughs> Sinusundan ako eh, oh.
Huwag lang pong guluhin at susundutin.
Uy, babalibag yung ulo niya sa'yo eh.
Ay, sinusundan niya, oh.
Ang laki dati.
Oh.
Nagugutom.
Oh, sobrang laki.
Ang laki oh.
Ang laki niya, oh.
Oh, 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 susunod.
<laughs> Ay, Diyos ko. Ayan, yung ahas.
Hindi yan yung kasi luma. Yung dati. Yung dati ako eh.
Eh, bakit hindi? Kahit na yung bago, pwede paglutuan yan. Ayaw daw?
Kasi yung daw bago, bumabalik na sa pituan.
My name is
Ibabalik natin yon pagka ano.
Alin ba?
Sabana.
Sige na, iayos na natin yung pan.
Yung
Tapos yung, yung, mapaunin ba yung mami yung kapapaunin?
yung spring, hindi kina-check.
Mapaunin ba yung, ano, kalamay?
Yung halaya, yung halaya.
Kalaya?
Oo, baon.
Yung kalamay sa kalaya ate, nasa cooler, labas mo na. Ay, oh.
Uh, what do you think?
Sige natin. Ate. Ah, papunta na ako dyan, ha? Alisin mo yung mga tubig sa cooler. Alisin mo, pa, ilalagay doon natin mga pagkain. Doon natin lalagay para minsan ang bitbit. Na.
Ay, pinagunusan.
Yung cooler.
Ay, dalawa sila.
Yung, yung cooler sa ilalim ng lababo, tanggalin mo na yung mga laman.
Dito.
Yan, yung mga ahas. Sa big snake.
Kasi picturean mo na.
Ahas ba ito? No, papunta na ako dyan.
Mga ahas, daddy.
Ahas din yan. Tutukain, hahawakan mo sana?
Oo. Oh.
Ay!
Hindi, ayun ang buhay yun. Ayun, gumagalaw, hindi mo nakikita.
Dito.
Ayan pa yung ulo.
Tutukain ka niya.
Bakit? Saan?
Ayan, oh, daddy.
Ayan, ayan.
Oo.
Tanong mo yun.
Ayan, daddy, oh.
Ayun pa dami din.
Ay, ayan na na.
Na?
Malalaki.
Ayan na, ayan na, ayan na. Big snake.
Okay, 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 okay.
Maxine! It will bite your finger.
No, Maxine.
Andito na kami sa Tanauan. Susunduin na kayo. Oo.
Inuna ko na sila.
Yung buhaya, hanapan natin, nawawala.
Kami na yung mami susi sa kwarto.
Hindi dito na kami sa Tanauan, kaya kayo naman ang
Kwarton.
Sa taas.
susunduin.
Pwede rin pa picture dyan eh, para sa Manila Post.
O, sige na.
Dali lang, saglit lang.
May additional fee. Ay, gusto ko mawala na ito.
Tanauan. Tanauan, Fort Magsaysay.
Ito may
Palayan City.
Ayoko yun.
Ayun yung wala.
Mabaho yun.
Yung bayawak.
Ay, guys.
Ayun pa yung malalaki snake.
Ano tawag dito?
One, iguana.
Iguana.
Iguana. Ay, may iguana.
That is the iguana.
Ah, wow.
Ayun yun, yung ibon na malaki sa likod.
Iguana. Ay, eri pa pala.
Ayun o, kamahal kaya niyan.
May iguana.
Mahal yan,
Yung ibang ahas yata nilalaro lang ah.
Tulog mo yan. Pinaliguan.
Iguana.
Kamahal kaya niya iguana na yan. Kung yan na naalagaan ko na, kalaki pera niyan.
Lion.
Ito, agila. Ibon mamay
Hindi agila yan.
Nasaan?
layang lumipad.
Where, where, where?
Parot?
Parrot?
Oo. Oh.
Parrot ba yan?
Hindi ah. What is your name?
Ayun yung malalaki, yung natuka.
Hello, hello!
Ayun, mami, ayun oh.
Dito kasi sa likod, kita nyo yan.
Ayun oh. Ayun, ang daming ibon oh. Ang daming ibon oh.
Ay, ayun oh.
Ay. Ang dahan-dahan ka naman, malaglag ka naman.
Uy.
Ayun, may leon oh. Ganyan yung malayan sa bahay mo.
Nasaan ba? Ay, hindi naman totoo.
Ay, ito.
Si Daddy. Hello, hello!
Ayun pa, meron pa sa baba. Meron pa sa mamaya, ikutan natin yun.
Ayun. Hmm.
Manonood na. Asa susi?
Ito
Wait lang.
Sa kwarto.
ba yung buhay, oh, gumagalaw, malaki.
Wait lang, Daddy.
Ito malaki, gumagalaw.
Yan, guys. Ah, big snake. My God, so big snake.
Ay, bibilad siya oh.
Ito yung matanda na.
Ano to? Picture sa akin.
Solo.
Solo.
Oh, see? Oh. Oh, hungry.
Tanawan.
Gutom mo, sinusundan ako eh. Oh.
Nako.
Oh.
He's so tall.
Ay!
Oh.
He's so tall.
Oh.
Yes.
He's tall.
So big snake.
He's going.
Ay, Dervin.
Amin na na, susi. Pupunta ko na sila.
Wait lang, Daddy. Wait lang.
He's going tall.
Gutom tong isa.
Ayan, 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 ayan.
Oh. <laughs> Galit.
Samantha!
Siya ay si Samantha. My name is Samantha.
Huwag lang pong guguluhin at susundutin.
He's starting.
Ito si Sentosa.
Oo, siguro. Baka masungit siya.
Hey, this is a snake.
Eh kahit yung mga yun na nag ah, ah, ano yung
That's one snake. Black one
Ang laki niya,
You want to take?
snake.
yung mga
oh.
That's a black snake.
Ito, gutom. <laughs> Sinusundan ako eh, oh.
Huwag lang pong guluhin at susundutin.
Uy, babalibag yung ulo niya sa'yo eh.
Ay, sinusundan niya, oh.
Ang laki dati.
Oh.
Nagugutom.
Oh, sobrang laki.
Ang laki oh.
Ang laki niya, oh.
Oh, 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 susunod.
<laughs> Diyos ko. Ayan, yung ahas.
Hindi yan yung kasi luma. Yung dati. Yung dati ako eh.
Eh, bakit hindi? Kahit na yung bago, pwede paglutuan yun. Ayaw daw?
Hindi yung daw bago, bumabalik daw sa pituan.
My name is
Ibabalik natin yon pagka ano.
Ayun ba?
Sabana.
Sige na, iayos na natin yung pa.
Yung,
Tapos yung, yung, babaunin ba yung mami yung babaunin?
yung spring, hindi kina-check.
Babaunin ba yung, ano, kalamay?
Yung halaya, yung halaya.
Kalaya?
Oo, baon.
Yung kalamay sa kalaya ate, nasa cooler, ilabas mo na. Ay, oh.
Uh, what do you think?
Ah, sige, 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 sige. Sige natin. Ate.
I'm not seeing it.
Ah, papunta na ako dyan. Ay, alisin mo yung mga tubig sa cooler. Dito mo, tapos ilalagay daw natin mga pagkain. Doon natin lalagay para minsan ang bitbit. Na.
Ay, binagunusan.
Yung cooler.
Ay, dalawa sila.
Yung, yung cooler sa ilalim ng lababo, tanggalin mo na yung mga laman.
Dito.
Yan, yung mga ahas. Sa big snake.
Kasi picturean mo na.
Ahas ba ito? No, papunta na ako dyan.
Mga ahas, daddy.
Ah, sige yan.
Tutuka, ihahawakan mo sana?
Oo.
Ay!
Hindi, ayun ang buhay yun. Gumagalaw, hindi mo nakikita.
Dito.
Ayan pa yung ulo.
Tutukain ka niya.
Bakit?
Ayan, oh, daddy.
Ayan, ayan.
Oo.
Tanong mo yun.
Ayan, daddy, oh.
Ayun pa dami din.
Ay, ayan na lang.
Ha?
Malalaki.
Ayan na, ayan na, ayan na. Big snake.
Sige, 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 sige.
A big snake.
Maxine! It will bite your finger.
No, Maxine.
Andito na kami sa Tanawan. Susunduin na kayo.
Oo.
Inuna ko na sila.
Yung buhaya, hanapan natin, nawawala.
Kami na yung mami susi sa kwarto.
Hindi, dito na kami sa Tanauan, kaya kayo naman ang
Kwarto.
Sa taas.
susunduin.
Pwede rin pa picture dyan eh, para sa Manila Zoo.
Dali lang, saglit lang.
May additional fee. Ay, gusto ko mawala na ito.
Tanauan. Tanauan, Fort Magsaysay.
Ito may
Palayan City.
Ayoko yun.
Ayun yung kaya.
Mabaho.
Yung bayawak.
Ay, guys.
Ayun pa yung malalaki na snake.
Ano tawag dito?
One, iguana.
Iguana.
Iguana. Ay, may iguana.
That is the iguana.
Ah, wow.
Ayun yun, yung ibon na malaki sa likod.
Iguana. Ay, eri pa pala.
Ayun o, kamahal kaya niyan.
May iguana.
Mahal yan, hindi naman.
Yung ibang ahas yata nilalaro ah.
Tulog mo yan. Pinaliguan.
Iguana.
Kamahal kaya niya iguana na yan. Kung yan na naalagaan ko na, kalaki pera niyan.
Lion.
Ito, agila. Ibon mamay
Hindi agila yan.
Nasaan?
layang lumipad.
Where, where, where?
Parot?
Parot? Parot ba yan?
Oh.
Hindi ah. What is your name?
Ayun yung malalaki, yung natuka.
Hello, hello!
Ayun, mami, ayun oh.
Dito kasi sa likod, kita nyo yan.
Ayun oh. Ayun, daming ibon oh.
This one is a parrot.
Ang daming ibon oh.
Ay, ayun oh.
Ah.
Uy.
Dahan-dahan ka naman, malaglag ka naman. Ayun, may leon oh. Ganyan yung lion sa bahay mo.
Nasaan ba? Ay, hindi naman totoo.
Ay, ito.
Si Daddy. Hello, hello!
Ayun pa, meron pa sa baba. Meron pa sa mamaya, ikutan natin yun.
May ano? Hmm.
Manonood na. Asa susi?
Ito ba
Wait lang.
Sa kwarto.
yung buhay, oh, gumagalaw, malaki.
Wait lang, Daddy.
Ito malaki, gumagalaw.
Yan, guys. Ah, big snake. My God, so big snake.
Ay, bibilad siya oh.
Ito yung matanda na.
Ano to? Picture sa akin.
Solo.
Solo.
Oh, see? Oh. Oh, hungry.
Tanauan.
Gusto mo, sinusundan ako eh. Oh.
Nako.
Oh.
He's so tall.
Ay!
Oo.
He's so tall.
Oh.
Yes.
He's tall.
So big snake.
He's going.
Ay, Dervin.
Amin na na, susi. Pupunta ko na sila.
Wait lang, Daddy. Wait lang.
He's going tall.
Gutom tong isa.
Ayan, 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 ayan.
Oh. <laughs> Galit.
Samantha!
Siya ay si Samantha. My name is Samantha.
Ito.
Huwag lang pong guguluhin at susundutin.
He's
Ito, si Sentosa.
Oo, siguro. Baka masungit siya.
Hey, this is
Eh kahit yung mga yun nag ah, ah, ano yung
That's one snake. Black one
You want to take?
Ang laki niya,
snake.
yung mga
oh.
That's a black snake.
Ito, gutom. <laughs> Sinusundan ako eh, oh.
Huwag lang pong guluhin at susundutin.
Uy, babalibag yung ulo niyo sa'yo eh.
Ay, sinusundan niya, oh.
Ang laki dati.
Oh.
Nagugutom.
Oo, sobrang laki.
Ang laki oh.
Ang laki niya, oh.
Oh, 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 susunod.
<laughs> Ay, Diyos ko.